Yan, oh, wala nang traffic mga katambay. Wala nang traffic. Mabilis ang aming takbo. Lopez to Calantipayan. Oh, mga naka-skip na yung mga bata, oh. Yan, oh. Wala na traffic. Mabilis ang aming biyahe. Yan, oh, tricycle lamang ito mga katambay. Oh, yung papasok ng Lopez Quezon ang matraffic. Doon ang mahaba ang pila. Dito wala na. Wala ang pila galing Lopez papuntang Calantipayan mga katambay, oh.
Wala na traffic. Dire-diretso na.
Okay. Mamaya, update ko kayo sa kung ano nangyari na doon sa ginagawang karsada ro sa may Calantipayan.
Hindi, yan oh. Pila pa nga oh. Dito yung mabilis maubos.
Kala ko ba pinadadaanan eh kanina?
Ay,
Pinadaanan na, napala pa yung ano, yung
pinapadala naman ay magaganay.
tinambak na ano, na hindi, nadaan lahat.
Yung, ayan na yun pa.
May tinambak na graba, ano, biskor, yung panambak.
Ah, nilagyan na.
Ay nakaharangan nila sa kalsada.
Oo.
Ay pinapala unti-unti. Pinapadaanan na yan, eh, papala nga doon.
Hindi, kanina yung pinapaiwas yung mabibigat ay.
Kaya nga, kanina.
Doon sa, hindi pwedeng daanan at malambot yun ay, oh.
Hindi pwedeng dumaan yung mga malalaki. Ang nadaanan dyan eh, tricycle.
Ay, haba pa nga ng pila ay, oh.
Tricycle at saka ano.
Oo. Magagal lang ang pinapatawid.
Pag lahat oh. Kahit mabibigat, eh,
Ay, ba't pinatigil pa kanina kung pinapadaanan na?
ay, pinapadaan niya yung mga truck doon.
<laughs> Ano kayo? Magagal lang pinapadaan doon. Pag mabigat, tinatanong nga eh.
Kaya tayo pwede dyan sa ano na yan.
Oo.
Eh, bugang pulis oh.
Ay, may, dahil pa. Ah, na yung bako.
Naiwas talaga yan.
Bako yan.
Ah, pinadaan na, bagang truck oh.
Eh, maganda nga yung truck na yun.
Sabing hindi nadaan.
Eh, pinaiwas yung malaki ay.
Makulit ka rin ano.
Pinapaiwas yung malalaki ay, yung may karga.
Ang nadaan dyan yan yung kotse saka truck, yung ano, single at saka yung tricycle.
Oo. Kaya diyan ka dumaan at, oo. Para maganda ang daan natin.
Oh, ano, naniniwala ka na.
<laughs> Oo.
Kulit mo rin ay.
Ah, ito yung 10 tonelada. <laughs> Di ba yung ano yan?
Oh. Ang pinadadaan dito yung truck na mabibigat.
<laughs>
Dito yung magagaan.
Oo.
Oh, ano.
Yan lang palang pinagtatrapikan, oh.
Yan, oh, dito lang nagta-traffic mga katambay, oh.
Yan lang, mga tatlong block, apat. Yan, oh, tabunan na yan. Diyan padaanan sa tabi.
Kaya mo, hindi pinatatawid ang mga galing gumaca, oh. Yan, oh.
Oo.
Oh, yan.
Yung mga pulis naman.
Tugisin yung mga saging na yan dyan.
Oh, yan, ang pinagtatrapikan lamang muna, oh.
Oo. Eh,
Oh, yan, tingnan mo, oh, traffic na dito. Yung Calantipayan hanggang Hagakhakin, traffic, yan, oh.
padaanan.
Traffic yan, mga katambay, oh.
Haba pa niya ang galing kami.
Tayo nakalusot ng mabilis na mabilis, oh. Yan, oh. Diyan lang ang traffic, mga katambay, oh. Hindi pinatatawid ng lima-lima. Yan, oh.
Pagka si Tanay papuntang Lopez,
Natatat, naulan na.
Yan, nandito ang traffic oh.
Mismo din naman yung galing Ibanawa.
Oo, kaya lang
Yan, yan oh. Tingnan mo na, traffic yan.
Nalaman din naman.
Mga papasok ng Gumaca, Lopez.
si Ubana na lamang.
Yan ang natatraffic mga katambay.
Pinapa-stop yung galing gumakang yan.
Pero yung Lopez,
Lagpas pa.
Lagpas pa yan.
Calantipayan, wala nang traffic. Mabibilis na at pinapakabila na dinadaanan na. Kahit bagong simento pa yan. Na ano.
Halos magdamag kagabi yan.
Ito lang, mga galing Gumaca. Papasok ng Lopez ang natatraffic oh.
Ano oras magdamag? Talaga maghapon magdamag.
Calantipayan, Bagakhakin ang haba ng pila mga katambay oh.
Magising ako alauna yun. Talagang traffic pa rin.
Tulog ako kagabi, mag-alauna.
Magising na ako ng alas 5 ya. Talagang mga nagbayabag na lahat. Talagang kaya ang dami. Oo pa na eh. Pag makakontraplo ay, <laughs> dami yung pagsay. <laughs> Tama yan. <laughs> Mahaba niyan, walang katapusang traffic.
Wow, nandito ba ako? Pangliko lang naman yan ay. Eh, mahaba yan. Oo, dito. Wala nang traffic doon, galing Lopez, wala. Kaya dito nagta-traffic sa Gumaca. Hanggang Calantipayan. Wala nang traffic. Wala ito ng mga kuya, mga kamay, dito, wala na. Oo, pinakakata yung galing Lopez, oh. Kaya walang traffic sa kabila, kaya mabilis yung galing bayan, hanggang dito sa Lopez. Pero pila na ng sasakyan, simula calantipayan hanggang Binambang, hanggang Hakin pa. Ano, sige, oh. Dito lang, oh. Thank you for watching. Bye-bye! Tawisan tayo. Baka tayo pakita, no? Oh. Whee!